Mapapayat at matutulis na gulay pangmayaman, nakatikim ka na ba ng asparagus? Sa videong ito ay aalamin natin ang mga nakabibilib na benepisyo ng payatot na gulay na ito na sinasabing gulay ng mga mayayaman. At tatalakayin din natin kung bakit nga ba importante na kumain tayo ng asparagus at ano kaya ang kinalaman ng asparagus para sa ating esophagus. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang asparagus ay hindi pangkaraniwang gulay para sa mga nakararami dahil sa madalang mo itong makikita sa mga palengke at kadalasan mo itong matatagpuan sa fruit and vegetable section sa mga supermarket. Ang kadalasang luto dito ay ginisa, grilled, prito at steamed o pinakuluan. Tinatawag ang asparagus na gulay na pangmayaman dahil sa mahal ng presyo nito. Mataas ang presyo ng gulay na asparagus kahit maaaring makaani nito sa buong taon. Ngunit ang nagpapamahal dito ay ang limitadong supply at hirap sa pagtatanim nito sapagkat mapili sa klima at lugar ang asparagus na nagiging sanhi kung bakit nagiging limitado ang ani o nagkakaroon ng mababang produksyon na dahilan kung bakit ito tinawag na gulay na pangmayaman. Ngunit kahit mahal at payatot ang gulay na asparagus, ito naman ay isang superfood na siksik sa mga bitamina at benepisyo na may tulong sa ating katawan upang protektahan tayo mula sa mga malulubhang karamdaman. Alam mo ba na ang 1 cup ng asparagus ay nagtataglay ng 27 calories, 273 mg ng potassium, 70 microgram ng folate, 56.2 microgram ng vitamin K, 7.6 mg ng vitamin C, at 3 grams ng sodium na mga nutrisyon na sobrang kailangan natin. Number 5, nakapagpapababa ng presyon sa dugo. Mainam ang pagkain ng asparagus para sa mga taong may mataas na presyon sa dugo dahil ang asparagus ay mayaman at siksik din sa potassium na isang mineral na tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure sa pamamagitan ng pagbabalanse ng sodium sa ating katawan. At ang potassium ay isang mahalagang mineral na maraming benepisyo para sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating puso, kidney at nerves. Ayon sa mga pagsasaliksik, naglalaman din ang asparagus ng isang compound na tinatawag na asparaptin na sobrang epektibo para ibaba ang presyon sa dugo na nakatutulong sa pagpapabuti ng daloy ng ating dugo.
Number 4, naglilinis ng kidney at napipigilan ang UTI. Ang asparagus ay may mataas na antas ng amino acid na tinatawag na asparagine na siyang dahilan upang maging natural na diuretic ang asparagus. Ibig sabihin ng diuretic, ito ay isang uri upang magpalabas ng maraming ihi at nakakatulong ito upang tulungan ang ating kidney na linisin at palabasin ang sobrang salt o asin sa ating katawan nang sa gayon ay maiwasan ang pagkakaroon ng bato sa ating kidney. Nakakatulong din ang taglay na potassium ng asparagus upang balansehin ang pH at bawasan ang calcium sa ihi na isang importanteng elemento upang maiwasan ang pagkakaroon ng bato sa ating kidney. Nakakatulong din ang asparagus para sa mga taong may UTI o mga taong hindi nakakaihi ng tama at sapat, sapagkat ang hindi pag-ihi ng tama ay dahilan kung bakit nagkakaroon ng impeksyon sa ating urinary tract. Dahil nga ang asparagus ay isang diuretic, pinapadalas nito ang ating pagpunta sa banyo upang umihi na maaari makatulong na mabawasan o mailabas ang mga bakterya sa ating urinary tract. Number 3, nakapagpapaganda ng mood. Ikaw ba ay palaging magagalitin at mabilis mag-iba ang iyong mood? Makakatulong sa iyo ang asparagus sapagkat ang asparagus ay siksik sa folate na isang uri ng vitamin B na maaaring pagandahin ang ating mood, at ito ay makakatulong na maiwasan ang pagkairita sa mga bagay-bagay o mga simpleng sitwasyon. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong kulang sa folate at vitamin B12 ay nakitaan ng sintomas ng pagkakaroon ng pabago-bagong mood at nagiging sanhi ng pagiging magagalitin. Kaya ipinapayo ng mga eksperto na kumain ng mga pagkaing mayaman sa folate at vitamin B12 katulad ng asparagus na siya nakakapag-enhance ng ating mood upang mapigilan ang paglala ng stress at manumbalik ang pagiging masiyahin. Number 2, tumutulong labanan ang kanser. Para sa mga taong nag-aalala sa mga usaping kanser, ang asparagus ay mayaman sa glutathione na isang uri ng antioxidant o detoxifying compound na tumutulong na labanan ang free radicals na pumipinsala sa ating body cells na pangunahing nagiging sanhi sa pagkakaroon ng kanser. Ayon sa mga pag-aaral, lumabas na ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa glutathione tulad ng asparagus ay maaaring makatulong na protektahan ang katawan laban sa ilang uri ng kanser, kabilang ang kanser sa buto, bituka, baga at lalamunan. Kaya madalas na inirerekomenda ang pagdaragdag ng asparagus para sa kanilang dieta. Number 1, nagbibigay pangangalaga sa ating esophagus.
Sobrang malaking tulong ang pagkain ng asparagus para sa ating esophagus at ito ay lubos na kapaki-pakinabang para sa mga taong namumblema at dumaranas ng acid reflux at heartburn na kilala rin bilang gastroesophageal reflux disease o GERD, na isang kondisyon kung saan ang acid mula sa ating tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus at kung ito ay hindi mapipigilan ay mapipinsala nito ang lining ng ating esophagus na maaaring mauwi sa pamamaga at maaaring mas lumala pa. Kaya naman, maaari tayong matulungan ng asparagus na pangalagaan ang ating esophagus sapagkat ang pagkain ng asparagus ay isang best choice para sa mga taong may heartburn at acid reflux. Nakakatulong ang banayad na lasa ng asparagus with low calorie at taglay na fiber nito upang hindi magulo ang ating stomach acid. Hindi lamang iyan dahil may taglay din na maliit na amount na alkaline ang asparagus na siyang importanteng sangkap upang mabalanse o i-neutralize ang acid sa ating sikmura at pangalagaan ang kalusugan ng ating esophagus. Bagamat isang superfood na maituturing ang asparagus, kaya naman mayroon pa rin dapat natandaan sa pagkain nito. Ang pagkain ng asparagus araw-araw ay mainam para sa kalusugan, ngunit ang anumang sobra sa pagkonsumo nito ay lubhang nakasasama. Ang pagkain ng asparagus ay maaaring makaranas ng pangangati ng balat o iba pang reaksyon kung ikaw ay may history sa pagkain ng gulay. At mapapansin mo rin na mayroong pagbabago sa kulay at amoy ng iyong ihi kapag ikaw ay kumain ng asparagus. Ngunit ito ay normal lamang at walang dapat ikabahala. At ito ay dahil sa taglay ng asparagus na tinatawag na asparagusic acid na siyang nagbibigay ng kakaibang amoy kapag nakonsumo ito ng ating katawan. Sa pangkalahatan, ang asparagus ay isang ligtas at masustansyang pagkain na maaaring maging bahagi ng iyong pang-araw-araw na dieta. Kahit ang presyo nito ay mahal, ay sulit naman dahil sa mga benepisyong taglay ng gulay na ito. Ang araw-araw na pagkonsumo sa gulay na asparagus ay may dulot na malaking ambag upang gumanda ang ating pangangatawan at ipinapayong kumonsumo lamang ng sapat sapagkat ang anumang sobra ay maaaring magresulta sa mga mas malala pang karamdaman. At ang lahat ng mga nabanggit ay ayon sa mga pagsasaliksik ng mga eksperto at mga food nutritionist. Mas mainam pa rin na bumisita sa iyong doktor, dietitian o espesyalista ukol sa mga pagkain na gusto mong idagdag sa iyong dieta nang sa gayon ay makasigurong ligtas ang ating kalusugan sa ating pagkain susubukan.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.